Kilub na ning walung banuang pamagobra king aliwang bansa, e man kanu kapilan man minuli ing 34 anyos a i Mary Grace Santos, ing overseas Filipino worker a meangu bie king Amman, Jordan. Rinape at pete ne ning 16 anyos a Egyptian national i Mary Grace. Kitkut da ne king Macabebe, Pampanga i kabalen tamu anyang Sabadu, October 28. Agpang king kayang ima i Elisa, alang kapara ing sakit kayang panamdaman pauli na ning karumal-dumal a milyari king kayang anak.
Shame on you! You idiot! You bastard! You're evil! What you did to my daughter is very, very painful. It's not enough. Even 10 death penalty is not enough to pay for the pain that you gave to us.
Meg-abroad ya kanu i Mary Grace bang adinan nong masanting a bie ring kayang aduang anak, lakwas atin yang congenital heart disease ing kayang pangane.
Ma, thank you sa mga sakripisyo mo sa amin. Tutuparin ko yung mga pinangako namin sa'yo. And mahal na mahal kita.
Manyawad lang saup ngeni karing pamuntuk na ning gobyernu king kayang likwang pamilya, kasabe na ning karelang kulait para king ustisya.
Anya pin pu, manyawad kung saup kareng ahensya na pwedeng makasaup kareni ing apu ku, lalu na keni ing anak a masakit. Uling, siyempre pu, tanggapan ku na na ala nang sumaup pa kaya, although atyu kami gagabe. Deng kapatad nang Mary Grace, lulugud la ngan pu kareni ing pangunakan da, kaluguran do pu reni ing pangunakan da.
Samantala, mengaku no man di Department of Migrant Workers Acting Secretary Hans Cacdac at i Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio a e ro paburen ding pamilya nang Mary Grace.
Nangako kami sa pamilya ni Grace, sa nanay at sa anak, na hustisya ang ibibigay natin sa pagkasawi ni Grace, hustisya para kay Grace at sa kanyang pamilya. At sa ngayon, meron tayong abogado na nakatutok sa kaso, katuwang ang prosecutor ng Jordan, kung saan tinatapos niya lang yung kanyang imbestigasyon at inaasahan natin na endorso na yung resulta ng imbestigasyon sa korte sa Jordan at lilitisin na yung akusado. At ayon sa ulat, umamin yung akusado. Kaya inaasahan talaga natin makakamit natin ang hustisya, di magtatagal magkakaroon ng hatol ang korte.
Lagi naman ang OWWA nakaantabay magmula pa lang sa simula ng kaso na 'to, wala naman tayong tinatanggihan na tulungan. So, tungkol sa kanyang mga anak, eh, hanapin natin kung ano pa ang matutulong natin sa kanya. Malamang mabibigyan natin ito ng scholarship at hindi naman dito nagtatapos eh ang role ng OWWA pagdating sa pagtulong. So, makakaasa kayo na kung ano pa yung maitutulong natin, ibibigay natin.
Kayabe Ray Bravo, yaku ing kekayung talasuyu JM De Jesus, ating pusung makabalen.